Hello, mga Zay! For today's video nga, is andito na naman tayo kay pharmacy. Manghaharbat na naman tayo ng mga item. Panalangin lang natin na sana mag-work ang lahat. Na wala sanang maging problema mamaya sa checkout. Pero bago natin pasukin ang store, abay syempre, mga Zay, cutting mood ang peg natin dito. Ito yung mga na-print ko sa coupon.com na free lang. At ayun na nga, mga Zay, I'm back again. Char. O ayan, naka-spot agad ako ng mga naka-orange na tag. E-flex ko lang kung gaano sila ka-generous magbigay ng mga discount, o, diba? Super mura. Pero skip natin yan kasi diyan yung pinunta natin. Ito talaga yung pinunta natin, yung mga pa-lotions. Naka-promo siya, buy one get one 50% off. And then may pa-reward pa na $10 kapag mag-spend tayo ng $20 worth of Nivea lotion. Bali, mag-improvise lang tayo kasi nga as you can see naman doon, mga Zay, out of stock na yung ibang scents ng ating Nivea lotion. So bali ito yung kinuha ko, dalawang lotion at saka isang cream. Sabayan na rin natin ng ating mga Dove na body wash. Hindi man nakatag dyan, pero kapag bibili tayo ng dalawa, may matatanggap tayo na $5. Bukod pa sa naka-sale siya for only $7. O, diba? Grabe sila mag-love dito, Zay. So, bali ito yung kinuha ko. Isang panglalaki at isang pangbabae, Zay. Dove! $2 na coupon ang gagamitin ko para sa isang Nivea lotion natin. Plus, $3 off to digital coupon for our Nivea. Sunod naman is itong ating buy one get one free na coupon, which is yung kaltas nito is 6.99. Ito yung ating ipangbabayad. Then, gagamitin tayo ng additional register reward. Or ito yung natanggap ko na reward last week nung binili ko yung diaper. Bali, iro-roll ko siya. Ito yung itsura ng aking cart, mga Zay. Yung total ko dito is around $40. So, yan nga, mga Zay, tapos na tayo. And I'm so happy kasi as in, mga Zay, perfect talaga siya. Today is my day, mga Zay. Dahil perfect. Plano ko lang sana is isang transaction lang. Yun na. Then, dahil naging perfect yung ating unang checkout, bumalik ako at ginamit ko yung account ni Mister. Kaya that's why meron tayong mga items dyan. The same item lang yung kinuha ko, mga Zay, promotion. The same coupon lang din. Bali, niroll ko lang siya. Resibo reveal na tayo, which is na-flex na kanina. So as you can see, mga Zay, yung dalawang resibo na dyan, the same lang yan siya. Total ko dito is around $40.
At dahil $40 siya, at kung mapapansin nyo rin yung coupon ko dyan, worth of $21. Bali, yung total amount ng coupon ko is nabayaran na niya yung spend amount ng ating Nivea Lotion. That's why mga Zay, confident ako na mag-redeem ng $20. Kung mapapansin nyo, wala akong binayaran. Kasi yung subtotal ko at saka plus tax, sagad talaga siya na $20. Kaya I'm super happy na wala tayong out of pocket. Although nag-roll ako ng mga reward, which is worth of $30 yon. Bakit $30? $20 para sa ating Walgreens Cash Reward, plus yung $10 register reward na na-flex ko kanina kasama yung ibang coupon. Anyway mga Zay, mayroon namang bumalik sa akin worth of $25 na reward from the store na which is pwede ko siyang gamitin anytime. So, i-flex ko sa inyo yung mga reward na natanggap ko. Nakauna na nga is yung meron pala akong Spin Booster digital version dahil wala talaga akong natanggap na paper version, Zay. Tanggap ko siya kasama din yung reward ni Nivea Lotion. A total of $15. Kung mapapansin nyo dyan sa pinakadulo, earn this visit mga Zay, 15.20. Plus yung additional na $5 naman na in-expect ko talagang mag-print sa ating mga body wash, which is this one mga Zay, na pwede natin siyang i-roll next time balik natin sa store. Ito nga yung unexpected ko mga Zay. I have no idea. Char. Ito yung rason kung bakit bumalik pa ako. Kasi sayang naman. Additional $5 for siguro sa Nivea Lotion to. I'm not really sure mga Zay. But yeah, pwede natin dito siyang gamitin. Ang pinaka-importante lang talaga dito is wala akong inilabas na pera. Dahil nga yung pinangbayad ko dito is yung mga store reward na natanggap ko. Nag-roll man ako, but then may bumalik pa rin sa atin which is $25. Sa madaling salita mga Zay, nawalan lang ako ng $5 na rewards. And then wala pa tayong inilabas na pera. Successful ang ating transaction for today's video. And I'm so happy mga Zay. Thanks Walgreens. Sana ganito na lang lagi ba? And that's it for today's video mga Zay. I hope nagustuhan nyo itong ating video and kita-kits again sa susunod nating vlog. And that's it. Thanks for watching. Bye!
Don't try to get far away. Like, yeah, like there. Yeah. Now you should try to throw it.
Wow, hard.
Bro, I'm literally an open shot, man. What are you doing?
Yeah, but he's been an open shot.
You're it.
No, you pick it up, you're it.
No, you're it.
But pick it up, No,
you're it. No, I know. You really are.
Speaking of dummies, why don't you talk about
Who's it?
Man.
What school do you go to? Just know, man.
Yeah.
Right, that's your Okay. Okay.
Yo, I got time to play to window. No.